So dito po ang registration. So dito po kami mag registered. Ayan. Kasama yung ano, pito. Si Ayalo na. Ayan, so magtitisi na yung mukha ano. Ayan po mga kaibigan. So nag-uumpisa na po kami maglakad. Ayan, papuntang Talon Eva. So dito rin kami dumaan, nagpa-registered nung pumunta kami ng Zamora Falls. So meron din dito, pader na ba to? So, tayo saan naman ito?
Ay, doon din niya sa dulo ron.
Ah, dulo rin. Way nito sa ano din.
Dito din ang way niya.
Sabihin sa Talon Eva din.
Oh, bali maghihiwalay lang ganun pa dito kasi may ilog. Yung ito kasi pader na bato, diretso lang puro ilog lang.
Ito
Hindi na aakyat ng bundok, puro ilog lang.
Okay. Sige, sige. Thank you. Ayan. So dito lang din daw yun. So meron ka palang pagpipilian dito. Talon Eva, Pader na Bato, at saka Zamora Falls. Ang Zamora Falls is malapit lang. So 40 minutes ang lakad. Mahina-hina ka. So sa mabilis, siguro hindi man mga 30 minutes na siguro. Ayan. Medyo nagugutom na ako.
Mabuti mababaw ang tubig.
Ay mga kablagi, oh, mga kasama ko sa punta sa Talon. Ang aming tour guide, si Ate, ano ang pangalan niyan? Ate Eva. Oh, tama-tama, Eva din yung pupunta namin. Ayan oh.
Tama-tama, Eva.
Eva. Ay mga <laughs> ano, kaya pa?
Pangalan ni Ate Eva.
Nandito pa lang tayo. <laughs> Sa umpisa. <laughs> So, may isa nga dito na way. So, yung pakanan, puntang Zamora Falls. Yung pakaliwa, padiretso is Talon Eva. Yan. So, ito, hindi ko alam kung saan pupunta yan. <laughs> Ayan. Dito kami. So, may mga gagawa din siguro ng campsite doon, no? Gagawa ng campsite, ng picturean. So, dito kami, mga kaibigan.
Itong araw kong kanara, ipapayos na ni Mayor.
Buti dito na pinapasyalan ng mga ano, taong yapak. Ay, hindi. Oh. Na, dati yun, ngayon wala. Pati na pala dito, ano?
Ito po, may dadaanan kaming ilog. So ito daw yung kadugtong ng Zamora Falls.
Dahon mo, doon na yan malapit sa atin.
So ayan, may kalabaw.
Hagakak na, hagakak. Oh, Lona.
Ayan, yung mga kasama ko.
Kumain ka.
Lanang. Lanang. Oh.
Kakanta ako, sir. Ah! Bisa mo!
Ganun mo yung sa ulo.
Yan na!
Ayan mga katropa, mga kablog, mga kaibigan. Ito kami namamaybay sa kailugan. So marami na akong hingal. Bukod sa marami na akong hingal, may pasan-pasan pa ako. Oh. <laughs> Oh. Ito mga kablagi, oh.
Yeah.
Ang aking
Ang maswerte yung bata na naka...
kita-kita pamangkin. <laughs>
Bago ako naglag!
Ayan. So ang ganda rito. Pwede ka na maligo dyan, oh. Ang linis-linis ng tubig. Ha. Kasi ang dami ko na hinga.
Ah!
Kasi may kwento pala ang Talong Eva. Base sa aking nasagap na balita, ito po si Ate Eva ang nagmamayari ng talon.
Nagkamay. Eva.
<laughs> Kasi pangalan niya ay Ate Eva.
Okay naman dyan.
<laughs> Ayan. So siya yung aming tour guide. Ayan. Nagpapanggap lang siyang mahirap. Ayan.
Pero kanya talaga ang talon na Eva.
Oo, pero kanya talaga yung talon. <laughs> Ayan.
Dapat pasan na lang sa likod eh.
Pasa sa likod. Mahirap yun.
Mas maganda,
So maganda rito ang mga kaibigan, mga kablagi.
mas madali nga. Eh, hindi mas madali.
Habang ikay naglalakad, napapansin mo yung mga kapaligiran na talagang
Eh.
Talagang talagang.
masasabi mong maayos, maganda. Ayan, so may mga tao dito. So, ayan.
Wiya, wiya, wi. Wiya, wiya, wi, wi. Yun, sa tubig ka, sa tubig ka.
Atubig kami. Ayan, oh, linis ng tubig, oh, mga kaibigan. Talaga mong masasabi mo,
Umapak ka sa tubig.
panalo ka. Hindi sayang yung binayad mo. Hindi yung sayang binayad mo kay Ate Eva. <laughs> Kasi Ate Eva ang namin tour guide. <laughs> Ayan. Bagamat kanya yung talon na yon, ayan, kumikita pa siya sa tour guide.
Sunamapam, sunama, numa, numapam.
Ayan.
Dami na akong pagod. So meron doon naliligo.
Doon ko kayo maiiwan.
Ha?
Doon ko kayo maiiwan.
Ah, dyan na kayo maiiwan.
Doon ang naliligo na yun.
Malayo pa ba?
Layo pa.
Malayo pa daw. So hindi pa naman kami nakakaisang oras.
Pas may pasan-pasan pa kayo.
Ayan, tatawid ulit kami ng ilog. Oh.
Hindi, sige kuya. Gusto niya daw maglublog.
Gusto niyo maramdaman yung tubig.
Ayan, tatawid kami ng ilog.
Hindi, hayaan mo na yan. Matutuyo yan mamaya.
Kaya mo, hindi mo.
Tignan mo, para lang ano, oh. Dito pa lang, 12 pa lang.
Dito pa lang oh. Pwede ka na magtampisaw dito.
Yan ba? Sige, hayaan mo lang.
So akit kami dito.
Paano kasi naangan siya ng buhangin?
Hindi maputik.
Kaya? Ah.
Nadadaanan siya ng buhangin. Kaya
Ayan po, nandito na kami. Umaakit na naman yung aming dalawang kasama, yung aming mag-anak na kasama. So nag-iba ng way kasi hindi daw ba po pwede ang bata. So nagsamora na lang sila. Advantage nun, lumapit ang kanilang lalakarin. So kami malayo pa rin. Yan o. So adventure ang lakad dito.
mas gumanda pare ang buhay nyo ngayon. Ano, kaysa noon.
Yan.
Eh, dati lang eh.
Tahan loob na lang. So may stop over dito. Yan. Pahinga, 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 pahinga. Pahinga.
Kuya, video mo. Pogi ko.
Oh, sige, sige, sige. Ayan, ayan, ayan. Oh. Bati mo na, bati.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Ayun. <laughs> Yan. Subscribe, boss.
Pabalik na po kayo.
Ayan. Ayan, medyo umakyat na po kami. At medyo may hagdan-hagdan ng lupa. Ayan. So may mga bumabalik na at kami papunta pa lang. Shout out, shout out. Ha?
Ingat po.
So ang dami ko ng hingal.
Hindi masaya, hindi na masaya.
Hindi ba masaya? <laughs> Ayan oh. Mga katropa, mga katropa. Yan oh.
Hello, kami pala yon.
Ayun. <laughs> Yan, yan, yan.
Tondo, mga makukulit.
Ayan oh. <laughs> Mga bago nating mga katropa. Yan oh. <laughs> Mga taga-Tondo po. Ayan oh. Yun oh, Caloocan.
Tondo kami, Tondo!
<laughs> Caloocan. <laughs> Ayan. So magkakalapit lang, Caloocan at saka Tondo. Ayan oh.
Kapagod.
Pagod. <laughs>
No. Kaya ka pa? <laughs> Tandaan lang.
So ayan po mga kaibigan, mga ka-vlog, yung inahon naming bundok. So may marami kaming iwanan doon mga kaibigan namin, mga katropa, bago. So nag-standby kasi ang dami nilang pagod. Ayan, yung aming mga kasama oh. Ang dami na hingal. <laughs> Ayan. Oh.
Magluto ka agad kayo.
Ayan. Ano yung request si madam namin, oh. Magluto daw agad. <laughs> Kasi tanghali naman na. Ayan, so kita niya yung mga kaibigan, mga kablagi, oh. Talagang step-step yan, oh. May mga ukit-ukit.
Nano mauna ka na nga.
Kasi yung mga hindi sanay sa ganito ay talagang kailangan ng step-step na ganyan, oh. Yan. Oh. So, akala nila lakad lang, hindi bundok. <laughs> May bundok pa naman falls. May bundok pa naman hindi falls. <laughs> Ano, ang ganda dito. So ayun mga kablagi, yung daan ng saan? Hindi. Ayan yung papuntang falls. Yung bundok na yun, yung daan papunta dun. So malapit lang siya. Hindi katulad sa tatahakin namin na malayo. Zamora Falls yung papunta dun. Oh, ganda dito. Tanaw mo lahat. Stream dito mga kablagi. So ayan, oh. Medyo madulas yan. Pag diyan ka pumunta, sa labag ang yung sa baba ang yung pupulutin. Ayan. Ayan, medyo bangin. Oh. Buti na lang nilagyan na lang ng step. Oh, doon daw maganda. Ayan mga katropa, kablagi.
Picture lang, hindi.
Ayan mga ano namin, oh.
Ah, ay.
Ang dami yung pagod.
Oh, ang daming hakbang.
<laughs> So pero
Yun ang anuhan ninyo, paghandaan ninyo, pag aakyat kayo rito. Talagang maraming hakbang.
Dala kayong isang container na tubig.
sa container ba, boss?
Ah. Sa isang salop na bigas ang sasaing ninyo.
Container.
Ang salo. <laughs> Ayan oh. Ganda dito.
Huwag kayong sasaing ng kalahating kilo.
Yung hingal ko, ang dami. Pero pag akit mo naman dito sa bundok na to, ang makikita mo, magandang tanawin. Yun lang. Kumbaga sulit naman.
Ayan, oh, ikot mo, ikot mo, ikot mo. Ayan.
Ikot mo natin, ikot natin.
Puro kahoy.
Ayan oh.
Yan, puro kakahuyan. Ayan, bundok yun.
Sarap mag-uling. Sarap mag-uling dito.
Yung dalawa, hindi na makaahon doon. Ayan na.
Ano?
Suko na agad.
Ito lang naman ang pagsubok.
Wala pa yan.
Yan lang ang pagsubok.
Lapit natin. Pahinga ka lang konti.
Ayan, ito, wala na. Pahinga na to. Ito yung recovery. Oo, tubig.
Oh, dyan tayo.
Doon na, doon may upuan doon.
Ang dami hong nag-stock over doon. Hindi kinaya.
Kung hindi nga lang kasama natin eh. Ano na yan, kaya pa?
So ito po yung dinadaanan namin. Yan. Ay, ang aming tour guide. Kanina ang tour guide namin si Ate Eva ay may-ari ng Pulse. Ngayon yung asawa na lang niya ang aming kasama. So napagod na daw siya. Kaya yung asawa naman. <laughs> Ayan. Anong pangalan mo kuya?
Isagani Villanueva po.
Ayun. Ayan, Villanueva oh. So ito, medyo okay na daw dito. Hindi na masyadong ahon. Yan. So pag after nito kuya, ano naman, pababa naman.
Opo.
Pababa naman daw, mga
Pagdating po ng campsite, po, pababa naman.
pababa naman. So okay naman yan. Malayo pa ba? Ilang kamang pa kuya?
So, malayo-layo pa po.
30 minutes pa.
Mahigit pa siguro.
Mahigit pang 30 minutes. So kung pupunta kami doon, parang dadive lang, tapos ahon na uli, balik na uli. <laughs> Yan. Kasi daming pagod eh.
Tapos yung ulo niya, binaril.
Oo. <laughs> Oo nga ano.
Binaril, tinamaan.
Ayan po, andito kami ngayon sa campsite, yung pinakang terminal ng paglalakad. Ano, mayroon ditong <laughs> ayun, kabayo pala yun. Ayan o. So may kali, ano, may palangka. Ayan.
Ay, kaya-kaya ni ma'am yan.
Pag-ahon-ahon ba?
Ah, Coco.
Pag-ahon-ahon.
Kakahinga rin.
Hindi, kaya ni ma'am yan. Sigla-sigla niya. Nakakangiti pa nga. Yung iba, pag ngumiti, hindi naman ngumiti eh. Tuloy pa rin ang lakad eh.
Hindi kasi mga araw-araw. Pagka pasok sa opisina sila. Ayan, kapatid ko.
Ay, kapatid ba yan?
Sumunod sa akin.
Ayan mga kaibigan, nandito po kami sa talagang napakatirik ng araw. Yan. So kahit natirik ang araw, hindi ganun kainit.
Oh, ate na kayo ng hangin.
Hindi katulad sa Maynila na talagang mararamdaman mo yung init ng araw, init pa ng mga makina ng sasakyan. So ayan oh. Ganda rito, maganda. Mayroon dito mga kung gusto pang may heart, ano, kung saan pwede ka mag pwesto-pwesto. Ayan.
Ay, ito po.
Baka maano na tayo.
Ayan sila oh. Daming pagod nila. Oo. Oh, ito, hindi na papagod to. Ayan oh. <laughs> Yan.
Eh, sanay tayo sa ano. Tinisting ko nga, eh, lagi na lang ako nakasapatos. Araw-araw na nakasapatos.
Pa, sanay sa lakad eh.
Ayan mga kaibigan. So, natapos na namin yung ahonin. So, pababa naman kami. Ayan oh, medyo matarik siya. So, ang problema namin dito, yung pabalik.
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 Ay, malamig na.
Yan. So, yung simoy ng hangin. So, nararamdaman namin na presko, fresh. Yan. So, sa syudad, ang masasagap mong hangin dun, mga usok ng sasakyan. Yan. Mga init ng semento. Dito, masasagap mo ay yung sariwang hangin. Tapos mahawakan mo yung mga damo, you know. Yan. Yun ang kaibahan pag naakyat ka sa mga gantong mga ganto. Nag-a-adventure ka, talagang masarap sa pakiramdam. Mawawala yung stress mo, yan. Yan. So, kung gusto niyo mag-adventure, punta kayo dito mga kaibigan, mga kablagi, sa Eva. Talon ni Eva, na asawa ni Kuya Isagani. <laughs> Yan. Ate Eva. <laughs> So, baba na. So, ayan. So, may nakakasalubong na kami dito, pauwi. Ayan, oh. Sige, daan kayo. Kaya pa kuya?
Mga 30 minutes siguro.
<laughs> Ayan, so pauwi na sila. Kaya ba, kaya?
Kami ba kuya?
<laughs> Ulit pa, ulit.
Malayo pa ba kuya pabalik? <laughs>
<laughs> Ulit pa ba? Ulit pa?
Yun ang tanong.
<laughs> So, stream dito yung daan, no? Talagang mapapasabi kang wow! Suwabe ang daan. <laughs> Sobra. Welcome to my channel. <laughs> Ayan. Diba? Adventure talaga yung daan. Buti na lang ginawa nila na hagdan-hagdan. Kung hindi, masakit yung binti yan. Kung hahakbang ka. So ayan, mga bulo po yan. Bulo. So yung ginagawa nga pangdingding ng bahay, mga pangbakod.
Naririnig niyo ba yun? Naririnig ko mga kaibigan? Yung ano, kaluskos na mga dahon-dahon ng bulo na gawa ng hangin, hinihipa ng hangin. Yan. So, naririnig ko na mga kaibigan yung lagustos ng tubig. So, feeling ko hindi pa yon.
Hindi pa.
<laughs>
Kalahating oras pa daw.
Kalahating oras pa eh. So, grabe naman kalahating oras na yun. Kaya na pa yung kalahating oras na yun, sabi ni Kuya Sagani. Ayan. So, talaga adventure to. Mas malapit ito sa dinaanan namin papunta ng Zamora.
Kanina pa tayo nag-aano.
Promise. Kaya na pa kami nagkakalahating oras eh. Bawat tanong namin sa aming tour guide, ilang oras pa kuya? Kalahating oras na lang. <laughs> Ah, andyan.
Sa tour guide nyo. Sa uli.
Inaantabayan yung aming kasamang babae.
Sanay tayo.
Oh, welcome to my channel.
Hi guys.
Hello guys, welcome to my vlog.
Oh, yan. Hi guys. <laughs> Ayan yung aking channel.
Ando TV.
Hi! Hindi kami pagod.
Yeah.
Hi!
Oh,
Lagat.
Kapok G Vlog.
Hi.
hello.
Ang sarap.
<laughs> Masarap po ba ng pakiramdam na nakapunta kayo dito?
Naman.
<laughs> Ayan. Pagod. Tayo pagod.
Kuya, pag marami, marami na na.
<laughs>
Tayo ng ano.
Sir, ingat na lang kayo.
Oo. Si Kuya Sagani andyan. Sa uli namin, nantabayan yung aming babaeng kasama. Oh, ito pa. Oh, stream talaga oh. Oo. Kaso langanin kasi yung gawa nila dito.
Tukod baba talaga dito.
Langanin. Dapat inayos man lang yung lagay ng ano.
Man.
Ayun oh, makita nyo. Talagang madudulas yung mahina yung tuhod dito. Na yung mga nanay na talagang ano, hindi pwede dito. Mahina na yung panlakad. Ay, mahina, nahihirapan dito. Oh. Grabe. Ayan po yung aming tour guide oh. Si Kuya Isagani, asawa ni Ate Eva. Eva Falls. <laughs> Ano? Talagang dumaan ka sa Panay Bulo. Yan. Ano ba isang tawag sa isang bulo? Mayroon pang isa?
Buho.
Bukawe.
Hindi, may isa pa eh. Yung maliit na bulo.
Yung binubuksok.
Ano yun? Chinese ano?
Ay.
Yung hanggang ganito lang kalaki ang hindi lumalaki.
Ah, yung parang ano ba pare? Yung maliliit lang.
Yung Chinese ano ba yun? Chinese bamboo.
Ayan po yung aming
Parang kawayang maliliit lang.
Oo, maliliit.
mga babaeng kasama. Talagang ayan oh. May dala-dalang cellphone pa talaga oh. Oh.
Oo.
Oh.
Nakangiti pa.
Nagba-vlog din sila.
Nakangiti pa.
Nakangiti pa.
Nakangiti pa yan oh. Tingnan mo, hawak kawayan, hawak bulo.
Hindi na.
Oh, talagang
Ayan, nag-ano na yun, naglalagaslas na.
<laughs>
Dinodocument ko na yung ano, yung pagod ko sa pag-akyat at pagbaba ng
Ayun na, tanaw na.
Ah, di ba? Nagba-vlog din.
Eva.
<laughs>
Oh!
Ah, di ba?
Grabe. Grabe hirap.
Ano, kamusta? <laughs>
Puro kubo na sa atin.
Ay, malaki ang budget mo dun eh.
Ay!
Pag Batangas yata.
Hindi naman. Mura lang ang entrance nila.
Mas maganda niyan, mayroon tayong sasakyan talaga na marami makakasama.
Commute lang talaga tayo.
Ayan po mga kaibigan, tinan nyo mo naman ang daan. Pag mahina ang tuhod mo rito, ako nananakit na yung tuhod ko eh.
Ay, taga dito ka? Ay, kaya pala.
Ano Totoy, kaya ba?
Kaya pa.
Oo, kaya pa daw ng bata.
Tuloy na tayo, tuloy na.
<laughs> Ayan oh, bago siya makahakbang, oh, may, yung,
Matibay ang paa niya ni Totoy.
Mga 15 anyos na yung bata ko.
kapit, kapit sa bagin.
Buti na lang, hibagin.
Baka nga 17 na.
<laughs>
Grabe. Grabe ang higa. Adventure talaga siya.
Adventure ba?
Reklamo na eh.
Oo.
Oh, nareklamo na daw yung puwet.
Nareklamo na.
<laughs>
Nagre-reklamo na. Gutom.
Iwan ko yan, nananabit sa sanga.
Di ba? Ang daming saya dito.
Kumakapit yung utot.
Ang daming saya. Mamaya, problema ito sa pag-ahon mamaya pag uwi na.
Ito inakyat natin kanina eh.
Kung may marka, pag uwi, alam mo, hindi ka maligaw.
Diba? Ganito ka, ano yung inakyat namin eh, katarik. Oo.
Ano to, mas okay pa doon yung nandun sa kabila. Ito malala.
Mamaya.
Ito malala pagbalik natin.
<laughs> Pagbalik natin.
Ay, hindi na isa na.
So,
Kaya mga kablagi, kung gusto nyo adventure, punta, dito na kayo pumunta.
dito na kayo.
Kung gusto niyo ng hirap,
Huwag na kayo dito. <laughs>
Kung ayaw nyo ng hirap, huwag kayo dito.
Dito na kayo ka-vloggy. Adventure talaga.
Tama mo?
Kailangan ng tsinelas nyo. Hindi madulas.
Kailangan kung pupunta kayo dito, buo ang kukod nyo.
Ganito. Ganito balat.
Tapos, busog kayo.
Buo ang kukod dapat.
Saka marami kayong dalang tubig.
Ayan o.
Kasi pagpunta nyo pa lang dito, ubos na yung tubig nyo kaya inom. <laughs>
So ayan o, mga kablagi. So nandito kami, malaking bato. So paunahin namin yung aming babaeng kasama.
Model.
Ayan o. <laughs> Kung ano ba talaga. <laughs> Ayan mga kaibigan. Naririnig ko na yung lagaslas ng tubig. Kaya na pa yun. Ayan. So feeling ko yun na yan. Yun na yung Eva na talon. Na tinalon-talon ang bundok. Ayan na. Ayan na siya. Naka-excite na maligo. Ayan na mga kaibigan, mga ka-vlogging. Ayan na, ayan na, ayan na. Ang falls na aming kinasasabikan.
Pero sa dami namin ito, kaya yun. Kaya
Ano?
kawawa dito na lang ba? Paano kaya kung si Hussein ang nandito?
Naku po. Kaya nga, hindi ko plano sa amin. Hi George! Welcome to my vlog! <laughs> Ito, yung aming tour guide nung pumunta kami ng Zamora, si George. What's up, boss? Yan o. Oh, pogi-pogi oh. <laughs> Mga tour guide ba kayo, no? Ayan, ah.
Naku, na-late ka, George.
Nako. Kaya nga eh.
Marami.
Ubos na. Ayan mga kaibigan. So nag-iihaw na kami ng aming ulam. Ayan o. Tilapia. So daming usok. Ayan. So yung aming babaeng kasama. Ano, kaya pa ba? Ang aming tour guide. Ay, tour guide. <laughs> Ayan pa. Ayan. Si Kuya Sagani, yung asawa ni Kuya Ate Eva, may-ari ng falls na to. Ayan. <laughs> Oh, may nagbabalot ako ng itlog. Ayan. So, ang dami namin pagod, kaya bago kami maligo, <laughs> kakain muna.
Ay,
So, mga ka-vlogging, mga kaibigan. So, tapos na kami kumain. Pupunta naman kami dito sa falls na talagang ito ay aming pinakang destination na po. Talagang nakakahindik-hindik, nakakasabik. Yeah. Ayun na nga po, kitang-kita na yung falls. Ayun po. Yan. So, dahil nga po busog na busog pa ako, nahirap pang maglalakad. Talaga. Ayan. So, dito tayo. Ayan o. Ayan o. Kaya, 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 kaya. <laughs> Ah, mga kablagi. Yan o. Watch out, watch out, watch out. <laughs> Ayun o. Ang dami na oh. So, may experience na namin ang falls ng Talon ni Eva na talagang pinupuntahan ng marami. Ayan. Ay ate, kaya pa?
Kaya, kuya.
Ah, ayaw. <laughs> Sarap ng tubig. Alright, kaya pa? Hindi po, kayo po, mga una. Ayan. Oh, meron pala. Ay, one way tayo, kuya. Wrong way.
Hindi, okay.
<laughs> What's up?
Wala namang kasalubong, pwede dito.
Oo. So, kakarating nyo lang. Oh, yun. Paras tayo. Kumain lang kami.
Puno talaga.
Ayun na nga po ang falls na sinasabi. Ang taas pala nito. Kita nyo mga kabosing, mga kaibigan, kaso ang daming tugtog.